Good morning, good morning. Good morning mga ka-fishing. Ito, pangatlong araw namin dito sa laot. Bali, time check, bali alas sais na umaga. Ito, gamit ni Jun ng Ondak.
Tanggal mo nga.
Gamit ko.
Ay, mo na yan. Nag-iisa na nga lang. Sa piraso lang to, burn. Malaki nga lang.
Malaki? Ayun, laki nga. Unang padawi sa pangatlong araw mga ka-fishing kay Jun.
Unat din to ba?
Unat ang laki. At to mga ka-fishing, dumawi na naman dito kay Jun sa Ondak.
Isang piraso.
Eh, pangalawa. Pangalawang padawi ni Jun.
Bert, nilak mo yung pandurado mo, Bart?
May nakuha na.
Dawi! Dawi, dawi!
Hilain mo, Mark. May nakuha. Meron.
Hinila! May tumalon na nga sa likod, Dorado.
Ayun, tumalo no?
Tumalon na nga yung Dorado sa likod.
Tumalo na yung dorado. Ayun na.
Ganyan kalaki yan.
Maliit lang. Tumalon.
Nakawak ko to.
Doon na yung patawin ng Uncle King.
Ha?
Kay Uncle King yan tumalon.
Ay, sa kanya?
Oo. Ano pa?
Kay, kay Boss Kinyata.
Baka kinain na.
Kinain na daw. Mga ano? Yung mga ka-fishing, bali, pasikat pa lang yung araw. May tumalon na Dorado yung kanina?
Ay, doon na kay Uncle King. Kina, kay Uncle King nga yan, Bart.
Ay, sa'yo? Ano ka naman dito kay Bernie? Doon, dumawi na naman doon kay Junjun.
Kinain ng tanggigi.
Ragas na.
Naragas na boy.
Kinain na ng tanggigi. Ay, naragas na lahat.
Di, ariya mo, sa malayo mamaya na. Yung ano, ipada mo. Yun o, yun o. Bigyan mo, ano eh, malayo-layo doon mamaya.
Ragas ya.
Doon, dumawi doon kay G-Mart, mga kapishing.
Dahil sa ito.
Balagbag ng mga ata. Balagbag. Yun.